Sa tuktok ng isang kilalang corporate tower sa Makati, nakaupo ang lalaking kinatatakutan at iginagalang ng lahat, Lucio Valmor, ang pinakabatang C E O na naging alamat sa business world. Sa edad na tatlumpu't lima, may hindi siya pangkaraniwang galing. Bumabagsak ang kumpanya, pero pagdating niya, bigla itong umaangat. Tumatakas ang investors, pero pagdating niya, bumabalik silang parang nahipnotismo. Walang nakakalamang sa katalinuhan niya, pero walang nakakaalam sa pagkatao niya. Kilala ang Valmor Corporation sa kakaibang reputasyon. Lagi silang naghahanap ng bagong sekretarya. Hindi dahil mababa ang sahod o mataas ang pressure. Marami nang nag-resign sa ibang kumpanya, pero dito, iba ang kwento. Dahil nawawala ang mga sekretarya. Walang resignation letter, walang personal na gamit na naiwan, walang C C T V footage na makita. Parang bigla na lang silang naglalaho. At kapag may nawawala, laging si Mister Valmor ang huling taong nakausap nila. Pero walang nagtatanong. Sino ba naman ang magtatanong sa lalaking may kapangyarihang magpabagsak ng karera mo sa isang kisap mata? Hanggang dumating si Aira, isang batang sekretarya na desperadong magtrabaho para sustentuhan ang kapatid niyang may sakit. Matapang siya. O akala niya lang. Bago siya pumasok, binalaan siya ng dating empleyado sa elevator. Huwag kang mag-overtime at huwag kang magpapaiwan ng mag-isa sa ika-apatnapu't dalawang palapag. Hindi sinabi kung bakit. Hindi niya rin tinanong. Pero simula noon hindi na niya makalimutan ang malamig na tono ng boses. Nang una niyang makita si Lucio, parang hindi humihinga si Aira. Sa unang tingin, hindi siya mukhang halimaw, mestisuhin, matangkad, perpektong postura. Laging nakaitim na suit na parang hindi nadudumihan. Pero ang pinakakakaiba sa lahat, wala siyang pagbabago. Araw-araw magkapareho ang ayos, parehong mukha, parehong itsura, parehong ngiti. Wala man lang eye bags kahit hindi natutulog. Wala ring amoy ng pabango o kahit pawis. Good morning, Aira. Bati nito sa kanya. Mabilis ang ngiti, pero malamig ang mata. Sa isang saglit, parang may humigop ng init mula sa buong katawan niya. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, napansin niyang wala itong anino mula sa pagpasok ng liwanag sa bintana. Hindi siya nagsalita. Mahal niya ang trabaho. Kailangan niya ang pera. Pero simula noon, Hindi na siya nakatulog ng mahimbing. Unti-unti niyang napansin ang ilang empleyado. Yung iba takot tumingin sa C E O. Yung iba naman parang wala nang buhay ang mga mata. Hanggang sa nakilala niya si Marco, isang janitor na matagal na sa kumpanya. Tahimik pero mabait. Isang gabi, nakasalubong niya ito habang nag-aayos ng files. "Aira," bulong ni Marco, "bakit nandito ka pa? Alam mo bang bawal mag-overtime? Hinihingi po kasi ng C E O yung monthly report. Umalis ka na. Ngayon din." Takot na takot ang mukha nito. Nanginginig ang mga kamay. "Ano pong problema?" At doon, doon sinabi ni Marco ang hindi dapat. Lahat ng nawawalang sekretarya, sila ang kinakain ng C E O kapag nagugutom siya. Hindi siya naniwala. Paanong ang isang edukado, respetadong C E O ay isang halimaw? Hanggang isang gabi, may narinig siyang kumalabog mula sa opisina ni Lucio. Gutom na hingal, pagkalas ng buto at mahinang pagtangis ng isang babae. Umurong ang dugo ni Aira. Kahit takot, sumilip siya sa maliit na siwang ng pinto. At doon niya nakita si Lucio, nakayuko sa isang katawan. Balot sa dugo ang labi niya. Mahaba ang mga kuko. Ang mata, hindi mata ng tao. Itim, walang puti. Parang butas papuntang impyerno. At ang babaeng kinakain niya, ang sekretaryang nawawala noong nakaraang linggo. Nabilaukan si Aira sa sariling hininga. Nanginig ang tuhod niya. Halos mapaiyak sa takot, pero mas kinilabutan siya nang mapalingon si Lucio direkta sa direksyon kung saan siya nakasilip. Parang naaamoy siya. Parang alam niyang may nakamasid. Pero hindi siya lumapit. Hindi rin siya nagsabi ng kahit ano. Nakangisi lang. Isang ngising hindi gawa ng tao. Simula noon naging impyerno ang bawat araw sa kumpanya. Sa meeting room napansin niyang nakatitig si Lucio sa leeg niya. Hindi sa report, hindi sa trabaho. Parang tinatantya kung masarap. Nalaman niya mula kay Marco na nagpapalit-palit ng mukha ang C E O. Kapag may kliyente, mabait at santo. Pero kapag gutom, wala siyang eyelids at ang bibig niya hanggang tenga. Isang linggo pa lang, nakuha na siya bilang favorite employee. Lagi siyang tinatawag, lagi siyang pinapapunta sa opisina. Lagi niyang naririnig ang tinig ng boss. "Stay late tonight, Aira. I need you." Pero alam niyang hindi trabaho ang kailangan nito. Siya ang kailangan. Isang gabi, nagdesisyon siyang magtago at alamin ang totoo. Pinatay niya ang ilaw sa records room at naghintay.
Doon narinig niya ang mga yabag, hindi normal. Parang apat ang paa. Parang mabigat ang hakbang pero mabilis. Tapos may narinig siyang pamilyar. Ay iiraa. Hindi boses ng tao. Parang nakahalo ang tunog ng sigaw, dugo at pangangailangan. Lumabas siya at nakita niyang nakadapa sa sahig si Lucio. Hindi na anyo ng tao. Pasuray-suray ang mga kamay, mahahaba, matutulis, parang bakal. Ang likod niya may nakaumbok na pakpak na hindi makalipad at ang mukha niya, wala na, halimaw na. Sa likod niya, nakita ni Aira ang anino ng hindi lang isa, kundi maraming sekretaryang patay, nakabitin sa dingding parang inubos bago itapon. Hindi na niya kinaya, tumakbo siya, pero mabilis si Lucio. Sa hallway narinig niya ang lumalagapak ang mga kuko sa sahig, tumalbog sa pader. Parang dalawang metro ang talon, paharap sa kanya. Pumikit siya at may biglang humila sa kanya sa likod. Si Marco. "Sumunod ka sa akin kung ayaw mong mamatay." Inilabas siya sa maintenance shaft. Sa unang pagkakataon, nakita niya kung gaano karaming dugo ang nasa paligid. Hindi pala nawawala lang ang mga tao, kinakain sila, kinahihigaan, pinaglalaruan. Habang tumatakbo sila, doon nagkwento si Marco. Hindi talaga tao si Lucio. Aswang siyang itinago ng pamilya Valmor para manatili ang kapangyarihan nila sa industriya. Kapalit nito, isang buhay na susunugin kada buwan at lahat ng iyon, sekretarya. Ngayon, hingal ni Marco, pinili ka niya, naaamoy ka niya. Hindi ka niya titigilan hanggat hindi ka niya ang laman mo. Halos tumalon ang puso ni Aira. Pero bago sila makalabas ng emergency exit, biglang bumagsak ang isang katawan mula sa kisame. Si Lucio. Nakatawa. Umaagos ang dugo mula sa bibig. "Why are you running, Aira? I take care of my employees. I make sure they never leave." At sa isang iglap, tinapik niya si Marco. Hindi sipa, hindi suntok. Parang hampas ng truck. Sumabog ang dibdib ng janitor. Tumilapon sa pader. Patay. Naiwan si Aira, mag-isa, nangangatog. Nakatitig si Lucio sa kanya, naglalaway, nanginginig sa gutom. Lumapit, dahan-dahan. Parang nilalasap ang takot niya. Aamuhin muna, kakainin pagkatapos. "Huwag kang matakot, wika nito. Masarap kang mamamatay sa ilalim ng kamay ko." Pumikit si Aira, nagdasal. Pero sa pinakabuong lakas niya, kinuha niya ang silver letter opener na ibinigay ng dating sekretaryang nakilala niya sa unang araw.
"Tanda yan," sabi nito noon. "Kapag may nanghingi ng dugo mo, gamitin mo." Hindi niya naintindihan dati. Ngayon, alam na niya. Sinaksak niya si Lucio sa mata. Isang sigaw ang umalingawngaw. Hindi pangkaraniwan. Hindi gawain ng tao. At habang nagwawala ang halimaw, tumakbo siya pababa ng hagdan. Hindi lumilingon kahit naririnig niya pa rin ang tinig. "I'll find you, Aira. You're mine." Huling sigaw iyon bago bumukas ang mga pinto ng ground floor. At nakalabas siya. Pero hindi nakalimutan ang titig nito. Kinabukasan, headlines sa balita. Valmor Corporation muling naghahanap ng bagong sekretarya. At sa dulo ng announcement, nakangiti ang C E O. Hindi nagbago ang itsura. Parang walang nangyari. At may idinagdag na note sa baba. "Preferably young, healthy women. Immediate hiring." At sa mismong ilalim ng poster, may nakasulat na parang scribble. "Aira, I can smell you. Come back." Shout out kay Tita Sarino, sobrang solid na supporter. God bless.